Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito tayo ngayon ay magpapandaw ng pamante. Tapos naabutan rin pala natin sila Lakay Brian dito. Nandito rin sila. Dahil magdadala daw sila dito ng pang-ulam. So samahan nyo po muli kami sa aming fishing adventure ngayong araw na ito. Magpandaw tayo ng lambat, baka meron tayong nahuli na isda. Yung nilatag natin kahapon na pamante o lambat. Nandito na pala tayo sa nilatagan natin. Halos marami na rin po namimingwit oh. Mga Taiwanese. Ganda ng tubig oh. Lusungin natin. Tanggalin muna natin yung bato. Yung pinaka-pabigat niya. Yun, wow, sarap ng tubig. Malamig-lamig. Woo, wow, lamig. Ang lamig-lamig. Ay. Lusungin lang natin. Yung tubig dito medyo malamig. Gawa nga ng maaga pa. Kahit na summer na ngayon, medyo malamig pa rin. Ah. Ano yung lambat? Oh, ang daming dumi man. <laughs> Tanggalin natin yung pinakapabigat. Naku, ang daming basura. Yan, tanggalin lang natin to. Tapos hatakin natin dun sa dulo. Yan. Ito po yung lagay ng lambat. So punta na tayo dun sa kabila, doon natin hatakin. Yan. Daming lumot sa ilalim. Sana ay meron tayong mahuli pang ulam-ulam. Ayun oh.
May tumalon. May tumalon. Tingnan natin guys, may tumalon daw. Tingnan natin kung may nahuli. May tumalon daw dito eh. Meron kaya? Wala. <laughs> Awaan. Doon natin hatakin sa may gilid para at least mahatak natin na maayos. Ayun, nandiyan yung ating mga kasama oh. Sila Lakay J R, Lakay Brian, mga magpipinsan. Tapos hatakin natin to dito sa dulo. Yan. Yung ilalim at taas ang hatakin natin. Ayun, meron, ayun yun. May tilapia agad. Hatakin natin dito sa dulo. Ano kaya itong ating mga nahuli? Tilapia.
Ginutos na siguro ni Jan.
Isong arod, nagdakal ya.
Si Mabit yung tayo.
Baka hindi kinaya. Nakita yung banak na malaki. Ay, may mga nahuli na. Ayun, dami lumot. Ito, may tilapia na oh. Mm. Ayos. One down.
Gamit tayo ng isang guantes.
Sayang ade, patre.
Sa Lin Lin magtumot.
Takbo ade ka. Tada, video.
Ha?
Amo nila.
Jay.
Ay, sayang.
Amo dada, GoPro, untay ko pa ni, tapno makita da kabus mo.
Kukuhanan daw tayo ng video nila kay.
Dito pagkargam, tayo mo diretso ka.
Oh, ito, alimango, ang laki. Oh.
Barako, babae nga limango na dakkel.
Ang laki.
Hawakan ko, padre. Ta tanggalin mo yung lumot. Kita, kita.
Oh, ang laki ng alimango. <laughs> Kaya pala sumama pati lumot.
Yan, yan.
Baka matanggal ah.
Hindi.
Hindi, mahulog.
Dito, dito mo.
Dito na, dito na.
Oh, dyan na muna.
Oh, yan.
Ayan na, pagkargam, barako.
Ang laki.
Ang laki oh. Alimango. Oh, dyan muna.
Babae, babae.
Bye-bye.
Yan.
Oh, ang laki ng alimango. Sige, maikatan.
Ay, yo, kinas, ayaw. Ayaw.
<laughs> Ay, si Barako.
Kumagat, may magkatinsan. Matay, kumagat.
Ne, nikat, nikat.
Ah, ore, ikaw, ikaw, ikaw man, maamo lang. Yan, habang hinihila natin yan, tanggalin na nila yung alimango.
Hmm, ang laki. Dambuhal alimango, oh.
Yan, tutulungan tayo.
Kulong sige na.
Ay, ito pa, oh, laki pa oh.
Tukulong tayo bitan.
Oh, laki.
Ako, duwa na eh, may ka na.
<laughs> Ayan pa, oh, jackpot.
Oh, isa naman, alimango.
Alimango na naman oh.
Tumar pare ba?
Oh. Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Babae? Ay lalaki.
Ay, ito, mas maliit to.
Ah, maliit lang. Pero okay na yan.
Nagtutulungan na kami.
Ayun oh. May isda pa.
Naiangat.
Mabigat, mabigat.
Mabigat.
Yung isda na lang sa akin. Tamban.
Tamban yan.
Ha?
Hybrid. Hindi man ano to, ibang breed to. Ano to?
New species.
Ulo ka blue, blue crab di ba ang
Yan.
Ayan oh.
Marami ng backup.
Isa.
<laughs> Marami, marami tayong katulong.
Yan.
Mga kaibigan din natin.
Ano itong barako, dalimango na kung ano gusto mo, nagpeso ah.
Sa
Dalawa pa.
basta man sa kilometer.
Oo.
Nakakasag.
Tapos sa the blue crab na dyan barako.
Sa kabulo.
Doon sa dulo maraming basura.
Ha?
Sa dulo maraming basura.
Lumot aja lang kay gawa ng may agos doon.
Ay ito, may tilapia pa.
Tilapia?
Tilapia dali.
Ayun oh.
Oh, namata. <laughs> Malaki na yan.
Mag-ina yata to.
Ano ito katabi na?
Naamo na. Naamo na ba't na eh?
Basta mga agad.
Tandaing.
Ipit.
Uy.
<laughs> Talo.
Tandaing.
Opo. Talo ipit na.
Asan ang tatlo?
<laughs> Agad.
Ay, oo nga no. Tatlo.
<laughs> Inborn.
Inborn niya na.
Abnormal ah.
Tatlo ang ano niya.
Ne, maamo mo na eh.
Mamo?
Oh, oh, oh.
Oh.
Nagawa mapagkana.
<laughs> Awa na nga makaipit dito yun ano eh.
Yari ka. Pasipin ko ta sa kamikmik.
Oh.
Hmm, kalamamisa.
Dito, padre.
Kalamamisa mo tasakam.
Order na kayo.
Ito, ano to?
Tandain.
Sabali.
May sarap yan.
Yung ano yan?
Hindi na nalaki ito, no?
Anak tayo di bangka kaya.
Oo, lalaki yan.
Handa kaya dito eh.
Hindi mo masyado lumalaki yan.
Handa kaya di bangka kata to yan.
Tandain.
Dalusak man hintay nak man ipakata.
Oo.
Mesan?
Madieta.
Madatay?
Hindi, wala. Nalaus.
Ang kaslay bulang-bulang ko malay.
Oh, yun, oh.
Si si dati gasta ya.
Walang siya ata.
May alimango na naman ata. Yan oh.
Ano naman ba?
Ay, hindi.
Wala na.
Hindi.
Wala. Okay na yun.
Okay, oh.
May alimango na. Goods na yun.
Nakadalawa na, kota na.
Kota na. Kota na mo.
Kita na nga sa mag.
Ang tabagin ni kaning yamot lang gaya.
Oh. Yeah, mahaba pa yung ating hatakin.
Kalahati pa.
Kalahati pa. Ayan, oh.
Sayang yung malaki kanina.
Hindi sumama.
Laki daw.
Ito, meron pa isa. Anong isda ito?
Naalala ko lang yun. Okay.
Bagong breed ata ah.
Ito igit di alimango. Nabubuto na tayo.
Tapo ko na.
Gari!
Eh, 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 malaki!
Yung malaking tilapia.
Ano yun? Ano yan? Tilapia! Uy, parang sea bream.
Tilapia.
Tilapia.
Iba, sa bali nga breed ata.
Lulo mo.
Ano nga ito?
Ito, masarap to.
Mm.
Yan oh.
Pakol!
Pakol.
Ayan, masarap. Malaki.
Ops. Yung mangikatan?
Sige, sige.
Ako na.
Ang laki!
Ang laki.
Yung mga viewers natin.
Tanggalin ko na.
Shout out!
Oh, shout, oh, shout!
May mga extra si Papa rin ngayon.
Mga pogi nating
Galing U S.
<laughs> U S.
Ano itong mga to? Bisita. Mga bisita.
Mga bisita ni Pa bisita ni Papa Ren.
<laughs>
Gusto nilang ano, makitang personal si Papa Ren.
Apaw, ito ay para luto.
Dumayo pa kami para lang makita si Papa rin.
yun, oh.
Oh, yan.
Oh, saan eh?
Ito pang-ihaw.
Bumaba ng bundok.
Oo.
Andun na.
Ito pang-ihaw.
Oh, laki.
Pangkinilaw.
Yan, yan, yan.
Pangkilo na tilapia.
Oh, pangkinilaw.
Isa di ba pa ni Simbay nga sun muna kano.
Kailan na yan?
Minimas kano et.
Hmm. Baka meron pa yan.
Alimango.
Kawan dyan, do at tilapia ito, hindi.
Oh, wala na.
Do.
Diyan, ado.
Hindi na.
Ado tilapia na dito. Gagangay lang ta, dito sa nagtulan.
Ogo pa lagi.
Ayan, meron pa ulit.
Meron pa ulit. Saan?
Oh, nandun sa dulo.
Puro ano na.
Kunti na lang.
Konti na lang.
Malayo pa yan.
Oh, guma gumawi na apo init at uh.
Hmm. Sila po ay magpipinsan.
Kapitan mo siya.
Hmm.
Kanina.
Mga kaibigan natin dito. Ayan na.
Ang naalala di balak yun.
Hindi nakuha yung malaking banak. Sayang.
Banak ba yun kanina?
Oo, banak yun.
Malaki? Laki lang. Akin na, akin na.
Banak o bidbid?
Ako na nagtatanggal.
Hmm.
Ito ano to, namumuti.
Nasa?
Ayan.
Styro?
<laughs> Sir ba yan? Hindi, parang isda oh, nagalaw.
Saan?
Ayun, dalawa.
No!
Ah, bunog!
Uno!
Eh, tilapia.
Ah, tilapia!
Malalaglag na tong bunog.
Yeah. Pampahealthy yan.
Uy, laglag na nga. <laughs> Nalaglag pa yung isa.
Tilapia?
Oo, nalaglag yung tilapia.
Ay, ayaw pa niyang magpaulaw.
Oo.
Ayan yung mga mahal sa atin. Biya.
Biya kung tawagin sa atin. Sarap niya, no?
Hmm.
Biyaya.
Kamatisan mo yan.
Oo. Kahit anong luto dyan, masarap eh.
Hmm. May tawag ako galing Malacanang.
Ay, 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 ay.
Ah. Si Commander. <laughs>
Kabayan!
Kabayan.
Limango yan.
Oh, ito, alimango na naman oh.
Limango na yan. Limango na yan.
Ito, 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 ito.
Uy, mas malaki to.
Sigurado.
Wow!
Ito, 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 ito. Damdama, damdama, istorbo ka, damdama.
Ang laki. Oh, yan oh. Yan sila kayang magtatanggal.
Limango.
Oh.
Limango.
Ooh! <laughs> Pangatlo.
Matabay.
Eh, pinapa kita niya sa
Ah, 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 ah. Bye, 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 bye. Sige sir, nagsisimbot ka, trabaho ko pa lang. Meron pa doon, pumuputi. Sa baba.
plastic na eh.
Sige sir.
Ay, meron, meron. Isda ito. Anong isda to? Uy, malakapas.
Ay, masarap. Yan yung masarap na isda.
Hmm, malakapas.
Masarap yan.
Habang nagtatanggal si Lakay, tanggalin natin to.
O, tatanggalin ko rin dito.
Oo. <laughs>
Sige, Mike, Mike, awan ko bro.
Oo. Malakapas at alimango ulit. Yan. Mhm.
Eh, masarap na isda.
Oo, nalimango.
Ibatik na pala tisay kayo dito. Kita ka na yan.
Eh, noal daw, awan unay.
Pero
Tapos narugitan. Ah.
Awan talaga na lang may istima na yagpakat na kay.
Ah.
Yan o.
<laughs>
Delikado pag yung mga isda, natuyuan na naman dyan.
Oo, yun.
Ano ang tilapia?
Oo, yun. <laughs> Naidya.
May nai... Eh, ito.
May night job.
Naidya pa. Ang ating mga nahuli ay mamaya pakita natin.
Kasi, nagaling mo tayo, galing mo
Ligpitin lang namin tong lambat. Saglit lang naman tayo nagpandaw.
No, ikatumasa dyan na ipit na na
Mabilis lang pandawin to. Ang ano dito, mahirap yung pagtatanggal.
Ano ta kaya na lumusot? Uh, Pusa ng ikatan talaga.
Nalay mo panunod na yan. Di bale ta ipit na maala na kanyak ko na no.
Hmm. Yan.
Agtubo pa ila kanyak ko na na siguro.
Pwede sumat no, tayo kaya tumakas.
<laughs> Uh, ipit ti alan nan ay
Hmm.
tubo, hando nga rumrumuaran. Mabayag.
<laughs> nung naalam ko tabagin akong pang
Mabayag nga rumuar. Yun tayo dakkel dyan eh, jak na alag, daklik ka tayo ipin na dakkel. Mga rimrimuar, dapat tuno.
Eh.
Daklo.
Hindi masadi. Gagtunan mikmik, tamangan tayo ito, damdama.
on pang depensa na.
Kan.
Tilapia niya.
Agpagkata tunan. Kay.
Prito ko naman.
Oo, prito.
Buwan kay.
Inak, inak mo di pan naman. Iya, prito kami data si daog.
Hindi ka.
Nay, al eh.
<laughs>
Ah,
Iprito di ko aja tilapia na imas.
ikat siya yung cook ni Papa Rola.
Wen, yan.
Ibatik sa.
Oh. Ito po yung ating mga nahuling alimango, pakita natin. Tapos yung isda.
Nandun pa sa nga pulo nga dyan.
Habang kami, ayan oh.
Ay nga.
Mga tilapia, ayan lalaki oh.
Mm, malalaki.
Sarap yung pamprito.
Sa nga pulo tumalang dyan.
Mm, prinito.
Bunog. Mm. Tapos yung alimango, ito po ay hindi na natin iluluto.
Prinito rin. Ikargada ta.
<laughs>
Yan.
Regalo natin sa ano, galing U S.
Regalo. U S.
Eh, regalo mata ko. Eh, iti bumili tilapia dyan.
Ayan oh, tatlong alimango.
Eh, galing U S.
Mm.
Go.
Tatlo po, yung isa malaki, yung dalawa good size. Mm. Goods na.
Good.
So uwi na po tayo.
Oh, tara na.
Nga, ikarga kita.
Iligpit lang namin ito lambat.
Ikarga kita.
Oh.
Regalo ko at.
Re-regalo.
Apaw, naglok mo ganyan. Naglok mo ganyan.
Ay, si Gina, si Gina.
Ipre, masarap si
Gon, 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 gon.
Tilapia?
Dito
Yeah.
Ay, limango.
alimang.
May lako hindi mo.
Mm. Mm.
Dapagbayad ta na dyan naglako.
Mm. Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Nalinisin na rin natin po yung ating mga isda. Maraming salamat sa ating mga nakasama, kilala kay Brian. Yan. Ngayon po ay magprito tayo. Iprito natin yung ating mga tilapia na nahuli sa ating pamante. Nagsalang na rin tayo ng kawali na may mantika. Yan. Prito na natin yung ating mga tilapia. Masarap yan sa prito. Tilapia dagat po ito. Ayan. Tapos yung ibang huli po ay inuwi po nila kay Brian. Dahil ibebenta po, lalong-lalo na yung mga alimango. Pandagdag pang budget-budget din. So prituin lang natin yan. Saglit lang na pagluluto. Prito lang muna tayo ngayon. Ngayon po, luto na yung ating pritong tilapia. Ayan, pababain lang natin yung ating mantika. Mabilis lang luto muna ngayon kasi nagutom na. Dahil alauna na po tayo nakauwi. Para makakain agad tayo. Hanguin na natin ito. Wow, sarap po. Crispy. Pina golden brown talaga natin siya para medyo crispy yung kanyang balat. O yung pinakalaman. Yan. Kain na po tayo. Ating pananghalian. Ngayon po, kain na tayo. Bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa aming nahuli na isda. Maraming salamat po sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Meron tayo ditong chili mansi. Tapos, ating tilapia na prito. Ayan. Biyaya ay mayroon tayo nahuli ng mga isda. Pinaghatian na lang po namin yung aming mga nahuli na isda. Yan. Magkamay tayo ngayon. Sausaw natin sa toyo. Kalamansi. Kain po. Hmm. Huh, mainit-init pa. <laughs> Kain po. Hmm. Naubusan tayo ng kamatis kaya walang partner na kamatis. Hmm.
Sarap. Sariwang sariwa. Yun, no? Hmm, meron na tayong pangulam hanggang mamaya. Kain tayo. Sipag at tiyaga lang mangisda. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nag-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po kayo nagsasawa sa ginagawa nating vlog, mapapishing man o kung ano pa man. Thank you po. Mm. Thank you, Lord. Hmm. Hmm. Nagutom. Oras pala natin ngayon ay pasado alauna na po. Late na yung ating tanghalian. Dahil meron pa tayong pinuntahan kanina. Late na tayo nakauwi. Tilapia is life. Hmm, mga native po ito na tilapia. Hmm. Sarap. Hmm. Nakakamiss din talaga yung pritong tilapia. Pwede pwede kahit anong oras sa kainan. Mapaumaga, tanghali, hapon, o gabi. Hmm. Maraming salamat din pala sa ating mga nakasama. Sila kay James, kay Brian, saka kay J R. Ayan, salamat. Mga magpapinsan, mga kaibigan natin. Hmm.